Yan, good morning mga kapanorth. Today is May 17. Dito na tayo ngayon sa may Culasi, Antique, no? So, kagabi kasi medyo ginabi na tayo ng uwi. At saka medyo pagod na rin tayo kaya hindi na tayo nakapag-closing ng vlog. Pero ngayon, ito lang yung katuloy ng ating vlog kagabi. Pagkasamahin nila natin sa isang video. Dito tayo ngayon sa ancestral house or home natin dito sa Antique. Nakauwi na rin tayo, naka-safe traveling mercy ng ating Panginoon. Naingatan tayo ngayon. So kaya gagawin natin, mag-set up tayo ngayon dahil pupunta tayo ngayon ng Capiz, no? Dahil pupuntahan natin doon yung mga kamag-anak ng father ko. Yan. Sa may Mambusao. At doon rin natin kikitain sina JP, yung brother ko. Kasi eroplano sila, no? Bayan ng eroplano. Papunta rin ng Capiz. So, dito tayo ngayon mga kapanorth. Samahan niyo ako sa ating set.
Herong PaNorth.
Yan. Ito ating ginawa, nilagyan natin uli ng sa top load. Yan. Kinargahan natin uli ng gamit para madaling kargahan ng mga bags natin. Para pag dito sa loob, eh, magaan na yung ating maluwag na yung ating loob ng sasakyan. So, yan, nakapagpahinga na tayo maayos. At habang inaayos yan dyan, yan, ito yung ating dito sa bahay, yung ating magiging itsura nito. Gaganap pa rin dito yung yan, yung birthday ni uncle ko. Tignan natin yan. Ito yung kubo-kubo dito. Yan, ito yung paligid natin. Sa isang araw ko na lang siguro kayo libutin dito. Dahil nag-aayos pa tayo. So, tuloy na natin mamaya yung ating vlog. Yan guys, dito tayo ngayon sa may bayan, sa may Culasi. So, sina mga papa, bili sila ng halaman para dun sa, para sa nadalaw kasi kami sa lolo-lola ko sa Puntod. Ma-parents si mama. Yan, si Manong Junjun kasama namin. Yan, naka-motor. Kasi mga papa bumili na sila. Yes, sila bumili. Yan, ito na kami. Babalik kami sa sakyan, nakabili na. Pupunta ngayon kami ng sa libingan.
Libingan ni Lolo Noming, Lolo Lola Dila.
Let's go.
Nanay Sisang, Nanay Lita.
Ito na tayo uli sa, ano kami uli sa top floor. Ikot tayo. Balik tayo, balik. Ah, sige, okay. Ikot tayo.
Ayan na, okay na yan. Palagay nga dyan.
Let's go. Ito na kami sa may,
Lola.
libingan ni Lolo Lola. Ito po yung pangalan nila. Ito yung pangalan, Adela de Makutak Española de Motea. Namatay si Lola July 27, 1987. Tapos si Lolo naman, yan, pangalan is Dominador Alojado Motea.
Lola Sisang kay Lola
Yan. Lolo-lola na libingan. Ito mga Xavier naman to. Si Makutak, mga kamag-anak din ito.
Sila Auntie Francis. Sinong sa beer to?
Ilagay lang sa gitna, mama.
Picturean kita, ma.
Diyan na lang, dyan na lang.
May camera ka, papa.
Ay, mama.
Picturean.
Hello po.
Tama na video.
Lolo, Lola.
Yan, sila nakadalaw na rin sa lolo-lola.
Nanay Ikang, Tatay Ramon.
Sama namin si Kuya Junjun, pinapogi kong pinsan. Representing Antique. Yes. Sama si Papa.
Sino nasiga dyan?
Yan, dumalaw muna kami dito bago tayo pumunta ng Capiz sa may Mambusao. Siguro mga 3 hours din na lagpas yung oras, no? Yung biyahe natin. Pero relax lang yung takbo natin.
Dapat palagyan mo ng
Yan pala.
Yung puti na suit mo
para
Yan ah, yung dalawang bata.
bukas, sir.
Oh. Kano tayo?
Yung tabi na lang yung bago mo para yung suot mo.
Yan oh. Ah, pala.
It's hot here in ano, Culasi Antique.
Ano
Yan.
Pero parang ano na rin ang dekorasyon, ganda.
Yan, dalaw-dalaw muna. Picture-picture muna si Mama la.
Oo eh.
Matagal din nakabalik si Mama dito eh.
Pupunta lang naman tayo sa hotel eh, kung saan magtutuluyan.
Yan.
Bili mo ako dyan.
Walang plano mo eh.
Bakit
Bili mo tsinelas.
Oo.
So picture muna.
Hindi mo ako.
Architect.
Bili mo ukay.
Ay, Lolo, Lola.
May ukay ba dito? May ukay.
Pero hindi ko na nga matandaan si Lolo Lola eh, kasi bata pa ako ng mga namatay sila.
Ano lang ka nag...
Hindi ko na maalala.
Daan tayo sa Ukay.
Bukas?
Oo.
<laughs> Okay.
Hindi naman papasundo sila.
Ukay?
Ano?
Oh, pwede naman.
Ano?
So bali sa church lang tayo magkikita.
Ah.
Parang ganun lang.
Hindi naman pala sila papasundo.
Tutuluyan lang ang ano natin.
Pero pag uwi dito, yun nakasama na namin sila.
Oo.
Parang ganun.
Oo.
Mm.
Ah, jump, jump, jump.
Chill, chill lang ride yun. Chill, chill, oh.
Para Montenegro
Yan. So ito na, nakaano na kami.
Papa, mama.
Software.
Ready na kami.
Papang, mamang.
Baba din naman, technical ano, super, ano, senior sergeant?
Superintendent.
Senior sergeant.
Technical Superintendent Sergeant.
Pakita ko lang ulit. Yan. Ang pangalan ni Lolo.
Senior Sergeant pala yan eh.
Dominador Alojado Timotea.
US veteran to.
Middle initial kasi ni Mama is
Oh, yun na.
Pap.
Timotea. Sa pangasawa niya si Papa, Loha.
Serial. May serial pa.
Ayan.
Yan.
Ayan, oh.
Ito ang lola ko. Ito ang lolo ko.
US ape, oh.
Serial number
Technician?
Ito yung bulaklak na binigay namin.
technician, senior sergeant.
Technical Sergeant.
Enough na yan para ano.
O technical.
Technician yan, Paps eh.
Ano ba talaga?
Parang ma-commemorate lang natin yung kanilang ano.
Technical nga.
Oo.
Ito mga ano rin.
Mali spelling.
Technical Sergeant yan, pero
Ano, kamag-anak din mga Himotea.
Oh, uy, naba. Ay, naku.
Gagi. Hindi mo hinawakan.
Bale ito, ito yung cemetery dito.
19 yan pala si Papang.
Mga ano, great grand, mga great grand pa
Maganda na rin eh, no?
1920.
yan. Mm.
Venture the Dark Return.
28, 28.
Ah, ano siya?
Tayo lahat.
Mauna ko.
Oh, sige, sige.
Bye, Mano.
Salamat ha.
May dami pa kami ni Arnel eh.
Sige.
Ingat ka na.
Thank you, Kuya John. Kita-kitsa lang.
Bye. Salamat, Mano.
Malamig dito ah.
Oh, malamig naman.
Ito na kami. Aalis na kami. Go. Ayan mga kapanord, dito na tayo ngayon sa may Mambusao. Siguro mga 3.5 hours kami galing ng Antique. So ito kasi yung lugar talaga ni Papa mga Loja.
Hindi mag-agi, magkadto sa balik.
Yan, ito kami ngayon. Dito kami sa may Eat and Bar Restaurant.
Sa may Mercury,
Pahinga muna. Mga 4 PM na kami nakarating dito galing Antique. Kiyomi, hello.
Ano kami sa Cavite?
Ito tayo, ating mga
Di wala kami sa Cavite.
ayan, nakaasawa din ng Los, uncle
check tayo ngayon dito ng mga ano, yung mga kamag-anak ng mga Loja, ang dami para dito sa Mambusao, sa may Capiz.
Ya, ya.
Yan o. Mamaya punta rin kami ng Roxas Capiz kasi kikitain namin sila JP. Or bukas mag-church kami doon.
Na pa kami nag-ikot-ikot siya.
Ayan. Yan, nag-order tayo ng batchoy dito sa may Mambusao. First time natin matry ito.
Picturean mo.
Amoy pa lang iba. Kakaiba yung amoy.
Bango, batsoy gid.
Ano masabi mo ba?
But so good.
Nami. Give.
Ito tayo sa may Eat and More. Ayan. Mga kamag-anak lang ni Papa.
Nagtitinidor ka ba ba?
Ah.
May tinapay rin kami kasama na dito sa pagkain.
Tayo, yami.
Ito sarap ng ano, itlog oh, para sa inyo
Ito tayo ng yami.
Hawakan mo muna yan.
Kain muna tayo.
Tapos mo rin.
Hmm? Ah, ano-ano lang muna ako, higop.
Kaya na isa.
Pahigopin ko siya ng sabaw.
Yun, thank you Lord. Pray muna tayo.
Ano ba lang itong ano mo doon?
Ma.
Yun oh.
Picture mo na ate babe, ah?
Ito, sige, Diyos. Sige, pray na, Diyos.
Ginawa ng isa.
Tara.
Maybe.
Antique pa kayo galing yan?
Ha?
Opo.
Oo.
Oo.
Kulasi.
Doon kami tulog. Pero hanap pa kami sa Cavite. Kahapon.
Cavite pa po.
Nagruro lang kami.
Ay, Obi, wag mo hawakan, ha?
Ay, baka mahawakan.
Nako na.
Init yan.
Ilayo mo.
Ay, ayan, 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 ayan.
Oo. Kakasabi ko lang ah.
Baka bigla.
Yan na, baka mahawakan ng mga bata sobrang init. Pray tayo. Pray God for His blessing, O God, sanctify this food, maging lakas, Panginoon, na ikatawag sa inyo. Biyaya, Panginoon, Lord God, kundi ingatan mo, Lord God, ulit sa mga Diyos. For all the blessings, O God, this we pray.
Eh,
Amen. Kakain muna kami.
Ba't ayaw din?
Let's go!
Din, ba't ayaw?
ay, ito sa akin pala. Okay.
Bakit?
Wala lang. Gusto ko matigas sa pera.
Ano tinapay diyo? Buksan niyo, no? Kuha pa kami isang coke.
Sige po.
Sige pa, mas bagay sa ano, batchoy.
Wala yun. Kuha ito ano.
Baka order ko ng isang Coke daw.
Ah, sige.
Wala pa tao.
Ano
Sarap, dabatsoy man naton.
Ito yung style na.
Bisoy batsoy.
Sa paunan.
Isang coke pa daw.
Diri kami ginturo para makilala ka.
Siguro nga.
Ikot-ikot kami.
Hi, kaya eating.
Yan, dito na kami sa may Mambusao. Yan, after namin kumain ng batchoy sa kamag-anak. Aloha, aloha din siya. So ito kasama kami ni Mama. Picture picture tayo. Ayun ma, naka-selfie ako. Ayan, tingnan natin yung itsura ng plaza dito. So gala tayo dito sa kanilang plaza. May nakalagay din kasi ng Mambusao dito.
Eh, dito na held yung kwan, yung reunion ng mga luha.
Tingnan natin kung gaano kaganda. Kami naglalaro rin sa court. Ano si Yuri? Oh. Sa may court. Ayan, kita. Picture Mambusao.
Maluha talaga.
Ito, ito.
Saan?
Ayan, Mambusao. Pa! Ay, sa papa. Ganda. So dito meron pangalan ng Mambusao. Sa may Capiz po ito, mga kapanort. Picture tayo. Picture na natin si Mama. Ayun si Papa, oh. Sobrang tirik ang araw. Pa, anong pakiramdam na nandito ka ngayon sa Mambusao?
Oh, happy after 40 years.
Ilang years?
40 years.
40, ano, may ano.
1984.
Yan. Pa-picture tayo. Yan, kitang-kita natin yung ganda ng ano, ng view dito. Kahit yung kalsada nila dito, yon, busy streets din. Yan, maraming mga ano, maraming mga gumagala. Yung plaza nila dito, yan. Mag-picture din sila siya. Picturean ko kaya. Ano? Yan sila. Wow, yan sila. First time rin din ng mga Gino dito, ano na, ano, Chaya. Dali lang, ma. Picturean kayo.
Yeah.
Doon kayo sa malayo. Picture mo na. Dali lang mag, ano, picture ako. Ganyan, ganyan view. Yan, oh.
Kaya tayo dali.
Yan, picture mo na natin sila. Ah, pa! Ay, hindi. Okay lang. Already! Already! Bata. Yan, ito yung kanilang rural health unit and birding facility. Tapos, Angeles Lema Villarreal Center. Yan. Tapos ito rin yung kanilang ano, yung kanilang civic center, ano, basketball court. Yan sa loob, yan, mga naglalaro. Pwede yan, community stage. Yung mga gusto, yung mga kabataan sa loob na naglalaro. Then yung kanilang city, municipal hall, ayun. Yung orange. Lapit tayo. Yan, kasama na si Gino, si Yuri. Yan. Lalakad sila. Pa-picture daw si mama eh. Lapit ka doon, ma. Tapos picture lang kita dito. May motor, ha? Sige, ma. Pa-picture daw.
Picture sila. Picture taking muna tayo. Ready? Sama ka na. 1, 2, 3. Saba! Hello mga kapanord, dito na tayo ngayon sa may Roxas Capiz, sa may Alunsina Hotel and Resort Spa. So yan, nagpa-check-in tayo ngayon para makapagpahinga tayo. It's almost 7 p.m. na rin. So check natin. Napaakyat na tayo. So check natin yung stay natin hotel. So akit na kami dito sa may ano, sa room namin. Okay ba yung room? Tignan pala natin. Let's check. Yan, sa ano yata tayo? 2, ano? 207. Ayan, kay Papa. Ito yung mga numbers. Ang ganda ng ano, ng hotel na to. Dito rin nakastay si na JP Bale. Nag-aeroplano sila from Manila. Then dito kami magkikita-kita. Dahil tomorrow, magsisimba kami dito sa pastor na nakilala namin, na-invite namin sa Cavite. So ito na. Hingal ako.
Ito wifi oh.
Yan. Dito na tayo guys. Yan na si Papa. Yan, dito tayo nagstay. So, hintayin natin ulit si na JP.
Nasaan yung bag ko? Yung may tubig. Ayun.
Yan, ito na. Yan si na Mama.
Ay, nahuhulog.
Di ba, hindi. Baliktad. Dito. Yan. Kung kaya mo USB, pwede rin. So ito, may ano na siyang TV na malaki. Hyundai yung tatak.
Baba mo to.
Then ito yung mga bags na hindi na.
Kay Chris yan.
Okay na i-press to.
May welcome drinks tayo. Maricodo daw.
Yan. Ito yung itsura ng room natin. May lamp na rin siya. Makapag-relax tayo. May bottled water na rin. And then, yan. Ganda ng room. Maganda yung ano natin. Meron pa silang compliments ng mga coffee. Yan.
Bigay mo to kay Gino.
Para ma-enjoy natin. Coffee. May coffee mate yan. May heater na din.
Ayun.
26 sila ni
206. Sina Gino.
Ito, drinks.
Ano to? Anong number sila?
27 sila.
Ha?
Drinks nila yan, welcome drinks daw. Sa Maricodo Restaurant. Tapos yung breakfast
Anong?
Ah, Maricodo.
bukas eh.
Ngayon, pwedeng ano, kunin to.
Oh, ngayon.
Anong room sina Gino?
27.
Ay, may rep sila.
Punta natin sina Gino. Room 207. Ayan. 207. Dali natin ito kasi meron silang welcome drink sa Maricodo. 207. Punta tayo doon. Yan, naka-film pa rin tayo. 206, 207.
Room service.
Ay, hello po. Ay.
Ito yung paano nyo, compliments yata na free drinks. Pwede nyo kunin yata ngayon, sabi ni Papa.
Oh?
Ah, sige.
Check mo nga kung ano nakasulat. Basta ganun eh.
Room 201 to eh.
Ha?
Room 201.
Baka isahin na tayo.
Isa na lang siguro.
Ah.
Yan, anong masabi mo sa nakabal tayo ng Roxas?
Coffee or iced tea daw?
Ano sa'yo?
Coffee.
Hindi, mamaya pa.
Ah, yes. Ito yung mga bata. Ganda rin ang room nila. Check yung CR niya.
Ang dalawa.
Check natin yung CR nila.
Maganda, maganda.
Ang ganda, no? Yan. Ito yung CR.
Nag-aayos na lang ng gamit. Akin na.
Nakapag-relax na ng maayos after ng long na biyahe, drive.
Ito. Wala pa yung F.
Ito yung kanilang tulugan. May complimentary na water. Yan, sila Yumi, yung mga pamangkin ko. First time din namin makapunta dito tsaka mga pamangkin ko sa Roxas na Capiz, no? So, yan. Ang ganda. Anong masasabi mo, Chaya, sa naging travel natin? Dahil, oh.
Mula Antique o mula dun sa Cavite. Yung mula Cavite to Caticlan, medyo ang hirap talaga. <laughs> Kasi yung Montenegro Lines talaga nag-name drop. Ang tagal. Pero Antique to Roxas Capiz, okay siya.
Oo.
Makikita mo yung ano, from Antique to Aklan to Capiz.
Oo.
At ano, maganda yung mga daan. Ilaw lang talaga problema pag gabi. Pero overall, maganda experience.
Maganda experience.
Yun lang po. <laughs>
Okay, so yun. Ito na yung dalawa. O, tignan nyo naman, ang kukulit eh. Oh. Yan, meron silang TV. Yan, may cable. Yan, so aircon. Kompleto na.
Kompleto.
Okay. Sige.
And safe din.
Ito na, Chaya. Kita-kitsa lang mamaya.
Bye! Ay, naku!
Mag-dinner ba tayo?
Ah, ano ba sabi ni Papa Lord?
Basta, tignan natin. So, pura tayo ngayon ng room 207. Balik tayo dun sa check natin. Okay. Ay, medyo dulo pala. 201 tayo. 201. Ah, dulo pala kami. Ay, sorry. <laughs> Yan na, si Gina. Masarap ng ano sa room. Nakarelax. Yan, may mini ref pala sila. Yan. Ay, mga bata doon, masaya. Ganda nito pa. Yan, meron na tayong ano. So, ano muna kayo, mag-set up muna kayo, mag-ayos muna kami. Balik tayo mamaya kung meron tayong gagawin pa. Let's go! So, maghanap kami ng food ni Papa. Sama namin si Gino. Samahan niya kami. Let's go, para makikot rin tayo ng Capiz. So, umulan ngayon. Ayan, umulan dito ngayon. Medyo delikado yung ating camera. Yan, yan. Tingnan nyo naman, oh, umulan, oh. Medyo medyo madilim lang. So, ito yung hotel na inistayan natin. So, lalabas muna tayo.
Dito na kami guys sa City Mall. Order kami sa Chowking. Isa lang yung sabaw. Yan, ayos. First time natin dito pero yan, makakata tayo. Kasi pasara na actually ng 9 p.m. Pero pwede pa tayong 8 umorder kasi 8:43 na actually. Pero pag gusto mo umorder sa mga kainan, pwede, pwede. Yan. Yan, may grocery pa nga oh, yan oh. Yung sa paligid. Kung ano mga meron dito. China Bank, saan yan? Okay pala dito. Baka hilera yan. Chowking.
Okay, sa taas.
Taas.
Dito daw sa ground floor.
Saan? Parang wala. Nahanap natin yung Chowking. Ito yata. Ah, ano lang siya? Parang food court. Food court yata. Tayo ngayon, hanapin natin. Ito. Ito yung Chowking. Check natin. Ito. Order tayo ngayon ng ano, ng rice. Yung may sabaw kay mama, no? One ton, one ton yata kay mama. Ako, ano, laureate.
Ano tawag lang yan?
30 minutes and 50.
Yung ano,
Yun tayo kung okay. Kasi ano oras na?
Around 30 minutes. Dito sa Mang Inasal. Fiesta.
Tanong ka ba? Okay. So, dito sa may, ano, sa Chowking.
May fiesta bundle sila dyan.
Wala nang halos available sa Chowking. Ito wala na rin sa ano, Mang Inasal. Parehas sa parehas na ano. Kasi late na talaga tayo nakarating.
Parang ganito yung sila nila. Kakatabi sila.
Jollibee. Saan tayo?
Hanap na lang tayo.
So wala tayong na-order dito sa City Mall, Jollibee, tsaka Chowking or Mang Inasal. So lalabas na lang tayo sa highway. Marami naman tayo madadaan ng mga kainan. So check na lang natin. Anong feeling, Gino? Nandito ka na sa lugar mo?
Ah.
Roxas.
Bitak-bitak na.
Labas muna tayo. Let's go. Ito na tayo guys sa order sa Crispy King. Yan. Mga kasama na yata ano to eh.
Yan ang order nila. Finger fried na chicken.
Bali ang lima ka
One lang.
tapos anim na tatlo.
Ah.
Order tayo. Chicken. Nilak ko na lang doon. Naka-on. Ano, order tayo dito. Marami silang mga ano meal. Tsaka mura lang yung ano yun. Ano, yung mga food nila dito. So, pang dinner.
Kaya nga.
Kasi ano, 9 p.m.
May siomay pa po ba kayo?
na rin actually.
Wala na.
May kainan din pala sila dito. Okay pala.
Ubod daw naman. Ubod ng nyog pala. Ah, ubod ng nyog.
Chicken, chicken.
Ah, doon.
296.
Ha?
296.
Eh, sorry.
6. Doon pala meron, kaya pala nakakain kayo.
Oo. Meron nga.
Dito lang pala meron dito.
Meron pa hanapin. Eh, yung manok nila. Ito na. Chicken nila yan.
Then,
So, ito naka-order na, hanap pa kami ng ibang ano. Ah, saan pa tayo pupunta? 7-Eleven. Tapos kung may sabaw-sabaw.
Oo, baka may makita tayo may sabaw.
Ito pala yung ano sa Roxas City kasi ano, busy street.
Ayun o, yung may church din sila doon.
Ayun o, ayun, may simbahan doon o. Kita niya naman.
Tapos yung bridge, ang ganda rin ng bridge nila.
Ang ganda dito, busy-busy mga tao dito. Kasi may City Mall, may kainan. So balik tayo doon, hanap pa tayo ng ano pa. Yan, nakabalik tayo dito sa may hotel. Yan, sa Baka. So guys, tapusin na natin ang ating vlog for today. At see you na lang ulit tomorrow for our new vlog. So once again, don't forget to follow my Facebook and YouTube account, yung Padyakerong PaNorth. Maraming salamat sa ating lahat and good night!
Padyakerong PaNorth!